Okay, good afternoon, mga divers. Ayan, may nagtrabaho na dito sa bangka namin, no? Ayan. Nakalagay na po sila ng <clears throat> tinatawag sa amin na pamaw. Yan po. Kasi natapos na po yung kasko namin. Nakabit na po nila ngayon. Yan. Ito na po yung ano, bagong kasko na nilagay nila, no? Yan. Ito pong kaskong bagong nilagay nila. Yan. At saka nilagyan na po nila ng ano, pamawong po, mga divers. <clears throat> Shout out pala ko ni Boy Palpak 03 Official. Ayan, shout out sa iyo, idol. Mabuhay po kayo. Ayan. Ayan, nandito po yung kasko namin noon, mga drivers. Natanggal na po nila at saka nalagay na pong bago yung bagong kasko. Ayan, dito po yung kasko namin, no. Ayun, no. <clears throat> Ito kasi, mga divers, maliit po siya at saka mahaba lang po. Ito yung kasko na mo dati. Yan po. Ito po yung kasko dati, no. Mahaba lang po siya. Kasi pinalitan namin kasi may biyak na po siya, no. Yan. Mula dyan hanggang doon. Yun. O, tapos dito sa kabilang dulo po, mga divers, sira na po siya. Yan. Kaya mabilis po pumasok yung ano, tubig. Yan po. Yan. Sobrang liit po niya, no? Ganito kalaki na kasko, mga divers, pwede lang to sa ano, yung maliliit na engine po. Yan. Tapos ayun pong mataas na kasko namin at saka malaki, nakabit na po nila, no? <clears throat> Ulitin ko lang po, mga divers, no? May nagpa-shout out po sa akin. Shout out pala ko ni ano, Palpak 03 Official. Shout out sa iyo, idol. Sana po hindi po kayo magsawang sumuporta po sa akin. Yan. <clears throat> Sana po mga divers, no, hindi po kayo magsawang sumuporta po sa akin. Paki-follow at paki-subscribe lang po yung Eugene Divers Vlog po mga divers. Sana po matulungan nyo ako, no, para makatulong po ako sa pamilya ko. Ayan, thank you very much. Naglagay na po sila ng ano, pamawong po mga divers. Ayan. Yan. Nakadugtong na po yung pamawong namin. <clears throat> Yan. Sana no matapos to kaagad. Ito na po yung bagong kasko namin. Yan po. O, ayan, kita nyo no. Malaki na po siya. Hindi katulad dati na ano, masikip at saka maliit lang yung kasko. Yan. Yan po. <clears throat> Ayan po. Maganda na po siya tingnan mga drivers, lalo na pag matapos na to, no? At saka ang ginawa nila ngayon, naglagay po sila ng gusok. Gusok sa bangka. Yan, pagkatapos lang maglagay niyan, maglagay din sila ng parka. <clears throat> Ayan. Ito po yung kasko namin. <clears throat> At ito po yun sa ano, pangunahan po mga drivers. Yan, ito po pangunahan, hindi pa po nila nalagyan kasi inuuna yung ano, yung pangulahi po. Yan po, ito pong unahan na hindi pa nila nilagyan. Pagkatapos nila doon mga drivers, dito naman nila umpisahan. At yun po ang ano, pamawong namin, no. Yan. Yan po ang ilagay nila dito. Yan. Dito ilagay nila doon. Papunta dito sa ibaba. Sa taas. <clears throat> Okay. Maganda ng tingnan at saka mas lalo pang humaba yung sakayan namin mga drivers. Mas lalo pang humaba yung bangka namin, no. Yan. Oh. Laki ng diferensya po. Noon medyo ano lang po siya. Maliit lang po siya tingnan. Ngayon medyo mahaba na. Yan po. Oh. Hanggang doon. Noong una, hanggang dyan lang po. Ngayon, nandun ang dulo niya. <clears throat> Madali lang po silang nakalagay nito. Yan. Naglagay pa sila ng gusok.
Kuwang dukduk eh. Yeah, kuwang dukduk. Ito na. Ah, bersaja. Ah. Ito na. Balita, balita.
Sana matapos na to mga divers. At saka pag natapos to, no, siguro ang laki ng ano, ang dami na sigurong makarga nito, malagay nitong tangki.
Sawag tarong kay.
Kasi humaba na yung bangka namin. <clears throat> Yan.
Sakto ra man na. Lasaw kuno.
Yan po.
Sakto ra na. Kita di lasaw kay
<clears throat> Pag matapos to lang maglagay ng parka mga divers, maglagay naman kami ng ano, fiber mula doon sa kasko hanggang papunta doon sa ano, parka po, para matibay po siya. Yan. Tinanggal muna yung mga katig, no? Ayan yung apat na katig. Saka doon. Yan. Hindi madali yung maglagay ng gusok mga divers. Kailangan talaga ano, sakto lang at hindi kurto.
Tapos nang maglagay, ayan. Nilagyan ng epoxy. Ayan, para matibay po siya. Epoxy, ayan. Kailangan talaga lagyan ng ganyan po mga divers. Yan. Kailangan lagyan ng ganyan para mas lalo siyang matibay, no? Para hindi siya madaling masira po. Okay.